Ah, <laughs> daming sasakyan. And good day mga idol. Uh, welcome back na naman sa ating channel, Motorista P H. Since na magtatatlong buwan na itong motor na uh, bagong motor natin na T M X one two five. So hindi ko uh, hindi ko pa kasi siya nasubukan kung ano, kaya magkano yung aabutin ng kaniyang top speed. Kaya today, uh, try ko lang naman kung hanggang saan yung kaya niya uh, itatakbo yung uh, company stock talaga niya mga idol. So naka yung rim nito eighteen pa, malalaki pa yung gulong. So susubukan ko kung ilan yung kayang takbo. Woo! Sayang, may truck pa mga idol. <laughs> Sarap na sana nun eh. Uh, subukan natin ulit mga idol.
Target locked.
No, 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 no.
Wait a minute. Who are you?
Woo! <laughs> Hanggang ninety-five lang mga idol. <laughs> Woo! Ala, hanggang ninety-five lang talaga mga idol.
Eh, yun, hanggang doon lang talaga yung kaya niya mga idol na bago kapanistak pa kasi. Kikita kasi ako mga ano, mga vlog na malakas, malalakas yung ano, mga lalakas yung mga T M X nila mga idol. Malakas tumakbo. Siguro hindi na stock kasi lagpas ng ano eh, lagpas ng one hundred yung takbo nila. Pero sige lang, since na bago pa naman itong motor natin, so baka hindi pa sanay sa ano, sa takbuhan. <laughs> Pagpa-practicein na lang muna natin itong motor natin mga idol. Ito last chance, subukan natin ulit. Ah. Ah. <laughs> Ah, daming sasakyan, putikis. <laughs> Nakakatawa, nakakatawa pala itong motor na to mga idol, no? Itong T M X kasi grabe, sobrang ano, <laughs> sobrang lakas na ng tunog ng makina niya, pero yung takbo parang iwan ko. <laughs> Basta. So yan lang talaga yung ka So better luck next time tayo. Oh. Company stock, uh, T M X one two five Alpha na two thousand twenty-one model. Top speed na ano niya is uh, ninety-five lang yung kaya niyang takbuhin. Pero okay na rin yan kasi hindi naman to pang karera tong uh, motor natin, pangkabuhayan natin to. So goods na rin yan, goods na. Ayan mga idol, thank you sa panonood. Yan lang muna yung vlog natin ngayon mga idol, no. So maiksi lang. Sinubak, sinubukan lang naman natin kung uh, hanggang saan lang yung kayang takbuhin talaga niya, yung stock na takbo niya mga idol. Bye bye mga idol. Uh, see you next vlog. Eh.